Magandang araw po. Tatalakayin natin ngayon ang buod ng aklat na may pamagat na The thirty-three Strategies of War ni Robert Greene. Si Robert Greene, isang tanyag na may akda ng mga akdang tungkol sa kapangyarihan, pagnanakaw, at estratehiya, ay naglathala ng The thirty-three Strategies of War noong dalawang libo at anim. Sa akdang ito, ipinapakita niya kung paano ang mga prinsipyo ng digmaang militar ay maaaring mailapat sa iba't ibang aspeto ng buhay ng tao, tulad ng negosyo, relasyon, at personal na pagsubok. Ang libro ay naglalaman ng mga estratehiya na ibinase sa mga makasaysayang halimbawa ng mga digmaang naganap sa buong mundo, pati na rin ang mga psikolohikal na aspeto ng pakikibaka at kompetisyon. Ang pangunahing layunin ng The thirty-three Strategies of War ay magbigay ng mga estratehiya para magtagumpay sa mga laban sa buhay, kung ito man ay laban sa mga kalaban sa negosyo, sa mga politikal na laban, o sa mga personal na hidwaan. Mahalaga ang akdang ito sa mga naghahanap ng mga makabagong paraan upang magtagumpay sa mga hamon ng buhay gamit ang mga taktika at prinsipyo ng digmaang sinauna at makabagong panahon. Panimula sa mga estratehiya ng digma. Ang libro ni Greene ay nahahati sa tatlong pangunahing bahagi. Una, Defensive Strategies, mga estratehiyang pagtatanggol. Pangalawa, Offensive Strategies, mga estratehiyang pagtatangkang atake. At pangatlo, Dirty Tricks, mga madugong trick o mapang-abusong estratehiya. Ang bawat estratehiya ay sinusuportahan ng mga makasaysayang halimbawa mula sa mga digmaang nangyari sa nakaraan, pati na rin ng mga pag-aaral ng mga psikolohikal na aspekto ng digmaan. Pinapakita ni Greene kung paano ang tamang paggamit ng mga estratehiya ay hindi lamang para sa mga mandirigma, kundi para rin sa mga tao sa negosyo, politika, at araw-araw na buhay. Mga estratehiya ng digma. Narito ang isang pagsusuri ng ilang mga pangunahing estratehiya mula sa libro ni Robert Greene. Defensive Strategies, mga estratehiyang pagtatanggol. one. Disengage and choose your battles. Iwasan ang mga laban na hindi mo kayang manalo. Ayon kay Greene, mahalaga na malaman kung kailan hindi makipag-ayos o makipagtunggali. Sa halip na makipaglaban sa lahat ng pagkakataon, mas mainam na magtakda ng mga limitasyon at paminsan-minsan ay iwasan ang mga laban na walang makatarungang pagkakataon ng tagumpay. Ang prinsipyo ng disengagement ay makikita sa maraming mga kasaysayan ng digmaan, tulad ng mga pagkakataon ng mga leader na hindi lumaban sa mga kalaban na mas malakas. two. The Grand Strategy of Avoiding Battle, ang pangunahing estratehiya ng pag-iwas sa laban. Minsan, ang pinakamagandang estratehiya ay hindi nakipaglaban. Sa halip, ang paggamit ng deception o pagpapaliban sa isang labanan ay maaaring magbigay ng bentahe. Isang halimbawa ay ang paggamit ng deep psychological warfare upang gawing mahirap ang pag-atake ng kalaban.
three. Know how to withdraw, alamin kung paano mag-withdrawal o tumakas. Sa digmaan at sa buhay, hindi lahat ng laban ay kailangang magpatuloy. Ang kakayahang umatras ng maayos ay maaaring magbigay ng pagkakataon na maghanda para sa isang mas mabisang laban sa hinaharap. Offensive strategies, mga estratehiyang pagtatangkang atake. four. The Offensive Strategy of Positioning, ang estratehiya ng pagpili ng tamang posisyon. Sa buhay, gaya ng sa digmaan, ang tamang posisyon o timing ay napakahalaga. Kailangan mong piliin ang mga laban na may pinakamalaking potensyal na magtagumpay. Ang isang halimbawa ay ang paggamit ng mga power positions na nagbibigay ng kalamangan, tulad ng isang kumpanya na nakaposisyon sa merkado para makamit ang tagumpay laban sa mga kakumpetensya. five. The Strategy of the Flanking Attack, estratehiya ng flanking attack. Isang taktika na nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging hindi inaasahan. Sa pamamagitan ng e-flanking key o pag-atake mula sa isang hindi inaasahang direksyon, maaaring mapagod o masurprise ang kalaban. Ang estratehiyang ito ay madalas ginagamit sa digmaan, at gayon din sa mga estratehiya ng negosyo kung saan ang mga bagong ideya o produkto ay nagmumula sa isang flank o hindi inaasahang lugar. six. The Strategy of Blitzkrieg, ang estratehiya ng mabilis na atake. Ang mga mabilis at matinding pag-atake ay maaaring magdulot ng pagkalito at takot sa kalaban. Gamitin ang lakas ng mabilis na aksyon at mga shock na hakbang upang pataasin ang moral ng iyong mga kasamahan at pabagsakin ang kalaban. Dirty tricks, mga madugong trick o mapang-abusong estratehiya. seven. The Strategy of the False Flag, estratehiya ng false flag. Isa sa mga pinakakontrobersyal na estratehiya ay ang paggamit ng pekeng bandila o pekeng dahilan upang linlangin ang kalaban. Sa mga mapang-abusong taktika, ito ay isang pamamaraan na ginagamit upang ilihis ang atensyon ng kalaban at manipulahin ang kanilang mga reaksyon. Bagamat ito ay isang makatarungan na taktika sa mga digmaan, pinapakita ni Greene na ito ay isang mapanlinlang at mapanganib na estratehiya. eight. The Strategy of Divide and Conquer, ang estratehiya ng pagkawatak-watak at pagtagumpayan. Ang paghahati ng mga kalaban ay isang tanyag na taktika sa digmaan. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga internal na alitan, maaari mong gawing mahina ang kalaban. Ginagamit ito sa negosyo upang gawing mahirap ang pagbuo ng isang solidong kompetisyon o sa mga relasyon upang magamit ang hindi pagkakaunawaan ng mga tao sa iyong pabor. nine. The Strategy of the Scorched Earth, estratehiya ng Scorched Earth.
Sa estratehiyang ito, ang layunin ay sirain ang anumang bagay na maaaring magamit ng kalaban. Hindi lamang ito tungkol sa pisikal na pagwasak kundi pati na rin sa psychological warfare na nagiging sanhi ng takot at pagkatalo sa kalaban. Minsan, kailangan mong maging handa na gumamit ng matinding hakbang upang tiyakin ang iyong tagumpay. ten. The Strategy of the Counterattack, estratehiya ng pagtatanggol at pag-atake. Ang counterattack ay isang estratehiya na nagsasangkot ng mabilis na pagbalik sa iyong kalaban kapag ikaw ay inatake. Kung ang isang kalaban ay umaatake at tila nakakamtan ang tagumpay, ang pagpapakita ng lakas sa isang hindi inaasahang oras ay maaaring magdulot ng pagkatalo sa kanila. Isang halimbawa ng estratehiyang ito ay ang Pearl Harbor at ang mga sumunod na kontra-attack ng mga Allied Forces sa World War Two. eleven. The Strategy of the Guerrilla Warfare, estratehiya ng gerilyang digmaan. Ang gerilya ay isang uri ng pakikidigma na gumagamit ng mabilis at maliliit na pag-atake laban sa mas malalaking puwersa. Ang layunin ng estratehiyang ito ay pangalagaan ang iyong mga puwersa at umatake kapag may pagkakataon. Halimbawa, ginamit ito ng Vietcong laban sa mga puwersang Amerikano sa Vietnam War. Ang prinsipyo ng hit and run tactics ay tumutok sa diskarte ng hindi direktang labanan at pagpapakita ng mabilis na paggalaw. twelve. The Strategy of the False Terrain, estratehiya ng peking lupa. Ang paggamit ng peking posisyon o ilusyon ng lakas ay nakakatulong upang malito ang kalaban. Sa digmaan, ang false terrain ay maaari ring mangahulugang paggawa ng maling impresyon upang maligaw ang kalaban sa kanilang mga hakbang. Sa negosyo, ito ay maaaring magmukhang pagpapakita ng dominance sa merkado, kahit na hindi ito ang tunay na kalagayan. thirteen. The Strategy of the Defection, estratehiya ng paglabas ng mga kaalyado. Isang taktika na ginagamit upang hawiin ang pagkakaisa ng kalaban ay ang pag-akit ng mga kaalyado ng kalaban upang lumipat sa iyong panig. Ginamit ito sa mga historical figures tulad ni Julius Caesar na pinangalagaan ang kanyang mga kasamahan at tapat na sundalo upang takutin ang mga kalaban at hadlangan ang mga plano ng mga kaaway. fourteen. The Strategy of the Turning Point, estratehiya ng pagliko ng pagtatagumpay. Ang isang turning point ay isang pagkakataon kung saan ang laban o labanang digmaan ay maaaring magbago sa pabor ng isang panig. Minsan, ang isang maliit na aksyon, gaya ng pagpapakita ng lakas o mabilis na desisyon, ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa takbo ng labanan. Isang magandang halimbawa ay ang Battle of Stalingrad sa World War Two kung saan nagbago ang kapalaran ng digmaan laban sa Nazi Germany. fifteen. The Strategy of the Weaving Web, estratehiya ng pagbuo ng mga ugnayan. Dito, tinitingnan ang networking at alliances bilang isang mahalagang bahagi ng tagumpay.
Ang pagbuo ng mga ugnayan at alyansa ay maaaring magbigay ng mas malaking kapangyarihan at impluensya kaysa sa pag-atake lamang ng tuwiran. Halimbawa, ang United Nations ay isang halimbawa ng isang internasyonal na alyansa na makakapagbigay ng proteksyon at lakas sa mga kasapi nito. sixteen. The Strategy of the Chain Reaction, estratehiya ng kadena ng mga pangyayari. Isang chain reaction ang nangyayari kapag ang isang maliit na aksyon ay magdudulot ng malawakang epekto. Sa digmaan, maaaring magdulot ang isang matagumpay na opensiba ng domino effect sa buong labanan. Ang pagkatalo ng isang mahalagang puwersa o leader ay maaaring magbigay daan sa serye ng pagkatalo sa buong kalaban. seventeen. The Strategy of the Wedge, estratehiya ng pagtatakda ng pagkakahiwalay. Ang paggamit ng wedge o panghiwalay ng mga puwersa ay isang pamamaraan na gumugulo sa pagkakaisa ng kalaban. Sa pamamagitan ng pagtutok sa isang mahina o hindi inaasahang bahagi ng kaaway, pinaghahati ang kanilang puwersa at ginugol ang kanilang lakas sa iba't ibang direksyon. Isang halimbawa nito ay ang Hannibal Strategy laban sa mga Romano sa Battle of Cannae. eighteen. The Strategy of the Focused Attack, estratehiya ng tinutok na pag-atake. Ang estratehiyang ito ay nagsasangkot ng pagkakaroon ng isang matalim na layunin at hindi pagkakaroon ng ibang target kundi ang pinakamahalaga at pinakamahina na bahagi ng kalaban. Ang paggamit ng focused attack ay karaniwang iniiwasan ang pagkalat ng iyong lakas at pagtuon lamang sa isang kritikal na layunin. nineteen. The Strategy of the Decoy, estratehiya ng pampaloko. Sa isang decoy strategy, ginagamit ang isang maling target upang maakit ang kalaban at ilihis ang kanilang atensyon mula sa tunay na layunin. Ang paggamit ng mga pekeng impormasyong makakapagpabalikwas sa mga kalaban ay isang halimbawa ng estratehiyang ito. twenty. The Strategy of the Siege, estratehiya ng pagpalibot. Ang siege ay isang matagal na diskarte kung saan ang isang puwersa ay pinapalibutan ang isang lugar upang kontrolin ito. Sa negosyo, halimbawa, ang sieging e-market ay maaaring magtukoy sa matagal na pagkuha ng kontrol sa isang merkado sa pamamagitan ng patuloy na agresibong estratehiya. twenty-one. The Strategy of the Attack from Within, estratehiya ng pagtatago at pag-atake mula sa loob. Ang pag-atake mula sa loob ay nagsasangkot ng pagpapalakas ng loob ng iyong kalaban at pagkakaroon ng mga internal na problema upang magtagumpay. Ang diskarte ng paglabas mula sa isang nakatagong posisyon ay isang taktika ng hindi inaasahang atake. twenty-two. The Strategy of the Double Bluff, estratehiya ng pagpapanggap ng pagkatalo. Ang paggamit ng double bluff ay isang psychological warfare tactic kung saan nagpapakita ka ng kahinaan upang lokohin ang kalaban at pagkatapos ay gamitin ito laban sa kanila sa tamang panahon. Ginagamit ito sa mga poker games at negosyo upang makuha ang tiwala ng kalaban at pagkatapos ay atakihin sila kapag hindi nila inaasahan. twenty-three.
The Strategy of the Controlled Chaos, estratehiya ng kontroladong kaguluhan. Kontroladong kaguluhan ay nangangahulugang ikaw ay lumilikha ng sitwasyon kung saan magmumukhang ikaw ay nasasaktan o nahihirapan, ngunit sa katunayan, ikaw ay may kontrol sa mga pangyayari at ginagamit mo ito sa iyong kapakinabangan. Ang paggamit ng kaguluhan upang maabot ang layunin ay isang napaka-epektibong diskarte. twenty-four. The Strategy of the Overwhelm, estratehiya ng pagpapalakas at pagdurog. Sa Overwhelm Strategy, ikaw ay nag-ipon ng sapat na lakas upang magtulungan at magdulot ng pagkatalo sa iyong kalaban ng sabay-sabay. Ginagamit ito ng mga bansa sa digmaan kung saan ang pagsasama-sama ng mga puwersa ay mas malakas kaysa sa isang puwersang isolated o nag-iisa. twenty-five. The Strategy of the Perpetual Motion, estratehiya ng patuloy na paggalaw. Ang perpetual motion ay ang patuloy na paggalaw at pagbabago sa anumang aspeto ng buhay na siyang nagpapabigat sa kalaban at nagbibigay ng kontrol sa iyong posisyon. Ang mga negosyo tulad ng Amazon ay nagpapakita ng diskarte ng hindi pagkakaroon ng tigil sa inobasyon at pagpapalawak. twenty-six. The Strategy of the Divide and Conquer, estratehiya ng pagkawatak-watak at pagtagumpayan. Pinag-uusapan dito ang diskarte ng paghahati sa mga kalaban upang magtagumpay. Hatiin ang lakas ng iyong kaaway upang magtagumpay, ito ang pinakamahusay na paraan upang maging dominante sa anumang digmaan o sitwasyon. twenty-seven. The Strategy of the Reverse Strategy, estratehiya ng pabaliktad na paraan. Ang paggamit ng reverse strategy ay tumutukoy sa paggamit ng kabaligtaran na taktika ng iyong kalaban upang magtagumpay. Kung ang kalaban ay umaasa sa matibay na depensa, maaari mong gamitin ang matinding pag-atake upang malusutan ang kanilang depensa. twenty-eight. The Strategy of the Strategic Withdrawal, estratehiya ng maingat na pag-urong. Ang strategic withdrawal ay isang paraan upang lumikha ng pagkakataon para sa isang mas mabisang laban. Kapag nag-urong ka ng maayos, binibigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na maghanda para sa mas matinding at epektibong opensiba. twenty-nine. The Strategy of the Iron Fist, estratehiya ng matibay na kamao. Ang Iron Fist ay isang taktika ng mabilis at malupit na pagpapakita ng lakas upang pabagsakin ang kalaban. Ang paggamit ng mabilis at maaasahang pagdeal sa mga sitwasyon ng agresyon ay isang epektibong taktika ng mabilis na pagwawagi. thirty. The Strategy of the Unpredictable Attack, estratehiya ng hindi inaasahang atake. Ang hindi inaasahang atake ay nakakatakot at nakagugulat. Kung ang iyong kalaban ay hindi tiyak kung ano ang susunod mong hakbang, magiging mahirap para sa kanila na magplano ng kanilang sariling mga hakbang. thirty-one.
The Strategy of the Camouflage, Estratehiya ng Pagtago. Ang paggamit ng camouflage ay isang diskarte ng pagtatago ng iyong intensyon upang makuha ang iyong layunin ng walang sagabal. Ang pagiging inconspicuous ay magbibigay sa iyo ng kalamangan sa ibang mga kalaban. thirty-two. The Strategy of the Indirect Attack, Estratehiya ng hindi direktang pag-atake. Ang hindi direktang atake ay isang paraan ng pagpapalakas ng iyong posisyon habang ang kalaban ay iniiwasan ang iyong direktang lakas. thirty-three. The Strategy of Victory Through Superior Mindset, Estratehiya ng tagumpay sa pamamagitan ng mas mataas na kaisipan. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang mindset. Ang pagkakaroon ng isang matibay na kaisipan na magbibigay sa iyo ng lakas at tapang upang harapin ang anumang pagsubok. Mga kasaysayan ng digmaan at mga aral mula sa nakaraan. Sa buong aklat, si Greene ay nagpapakita ng maraming makasaysayang halimbawa ng mga estratehiyang nagtagumpay, tulad ng mga labanan sa pamamagitan ng mga kilalang leader tulad ni Napoleon Bonaparte, Alexander the Great, Sun Tzu, at marami pang iba. Ipinapakita ng mga kasaysayan ng digmaan na ang mga estratehiya ay maaaring mag-iba depende sa kalagayan, ngunit ang layunin ay laging pareho, magtagumpay laban sa mga kalaban at magtaglay ng kapangyarihan. Ang The thirty-three Strategies of War ay isang aklat na hindi lamang tumatalakay sa digmaan, kundi pati na rin sa mga estratehiya ng buhay. Ipinapakita nito kung paano ang mga prinsipyo ng digmaan ay maaaring mailapat sa negosyo, politika, at personal na relasyon. Bagamat ang mga estratehiyang ito ay maaaring magdulot ng tagumpay, hinihikayat din ni Robert Greene ang mga mambabasa na mag-isip ng mabuti at gamitin ang mga estratehiyang ito ng may mataas na moralidad at pagsasaalang-alang sa kapwa. Sa huli, ang mensahe ng libro ay hindi lamang ang tamang paggamit ng mga taktika, kundi ang pagiging handa na mag-isip ng kritikal at magplano upang makamit ang tagumpay sa isang masalimuot na mundo. Maraming salamat. Please subscribe sa ating channel.